Mga kamacho na gwapo at mga kasexy na maganda pa. Nasa ibabaw kami ng ulap po. Kita niyo? Ah, uh, ganyan siya. Taas na ng eroplano. Yung ulap pala, nasa baba lang. Nakalipad lang siya dun sa ibabaw. Sa baba. Ano? Nakakatawa yung mga ulap, oh. Lumilipad lang siya sa ibabaw ng ano, atmosphere. Ayan siya, oh. Tapos yung part na yun, ayun yung maraming ulap din, oh. Mga puting ulap. Papunta rin sila doon sa kabilang side. Kita.
In addition, hot meals also available on board. If you wish to have it, please do not hesitate to call any of our cabin crew by pressing the attendant call button. Thank you.
Siya mga kamacho na gwapo pa. Gamit yung kabilang side. Ito yung lupa. Taas na nito pero nakita pa naman natin yung mga lugar na yun. Hindi ko lang alam kung anong ano siya. Anong lugar na. Taas ng ulap po. Ulap. Sa baba lang namin yung ulap.
Interested in hot meals? No, thank you.
Ayan. Yung ulap. Yung eroplano medyo ano siya. Medyo ah, kasi dumadaan kami sa maraming ulap. Yung ulap sa baba ko. May yung eroplano medyo gana siya.
We shall board our Fun Cafe snack bar. Be sure to check out menu card values
Gumagalaw yung eroplano. Kasi nasa salubong namin yung maraming ano, ulap.
Cebu Pacific merchandise items will also be
Pero nandito kami sa may part na ibabaw.
snack service.
Mga kamacho na maganda pa.
Nakakatuwa naman. Grabe. Tapos may mga part na ulap na medyo maitim. Siguro yun yung ano, yun yung may halong ulan na. Nag-evaporate na yung water, so naging ganyan na siya. Naging kulay ano na, brown or papunta siyang black. Maitim na siya. Pero yung ibang part dito sa baba, ayan. Kulay puti pa pero yung part na yun, no? Siguro may mga kasamang ano na yan. Hamog. Hamog kung tawagin. Kapal. Grabe. Kapal ng ano, ng kamacho na ba? Yun kaya yung eroplano medyo ano siya, gumagalaw-galaw. Hindi steady yung ano niya. Magalaw yung eroplano kasi nasa salubong namin yung medyo maraming ulap. Yung baba, oh. Ulap yung ano. Nasa ibabaw kami. Ang pinakailalim niyan ng mga kita niyo mga bahay, yung mga bahay. Yan. Yun yung ulap. Grabe pala pag nakasakay ka sa eroplano, kitang-kita mo pala sa ibabaw. May portion na, yun yung kabila side, parang iceberg na siya. Grabe yung kapal na talaga ng ulap niya. Mga ulap sa ibabaw, makikita mo para din siya mga ano lang, alon-alon, tapos magsama-sama sila, tapos magiging mabuo siya. Sa ilalim nito, oh. Kita niyo, ang kapal ng ulap, oh. Pero puting ulap siya. Pero may mga part na yun, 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 medyo maitim na siya. Ang ganda yung eroplano. Pa-sideway siya. Kaya mukhang city din yung part na yun, oh. Hindi lang namin alam kung ano city yan. Ay, baba na ito, oh. Mukhang ano siya, daan. Haba ng daan na yun. Yung eroplano, oh. Yun, di ba? Part na yun, parang paulan na siguro yan. Kasi medyo maitim na yung ano.
Grabe ito pa ng ulap. Hindi pagka nasasalubong ng eroplano, gumagalaw talaga yung eroplano. Yung part na yan. Yun o, grabe o. Diba? Kaya yung eroplano namin ngayon medyo gumagalaw ng konti. Kasi nasasalubong natin yung mga ganyang kakapal na ulap. Grabe. Pero maganda, medyo mataas kami ng konti sa kanila. Sa mga ulap. Eh, di ba? Ito yung mga tinitingnan ng mga mountaineers. Pagka makaakyat sila ng bundok, yung ulap, sea of clouds na tinatawag. Pwede sa eroplano, libre lang to. Hindi mo na kailangan umakyat ng bundok. Di ba? May part talaga na makapal ang ulap. Kala mo yellow. Kala mo nasa ano pa, Iceland. Para siyang ano, iceberg. Tingnan. Tapos may mga part naman na walang ulap din. Part na to walang ulap. Taas. Kita niyo? May ulap din sa baba. Tingnan niyo yung mga part na yung mga kamacho na gwapo pa. Mabilis yung hangin sa baba, malakas yung hangin sa baba kasi pinano yung mga ulap papunta rin sa may kabilang side na yun. Kabilang side na yun. Ayan. Tapos papunta sila dun na. Tapos magsama-sama yan sila lahat. May mga ulap na nasa baba lang. Tapos meron ding ulap sa may part ng ibabaw na mabilis. Mga part na maputi na nagkukumpulan, parang hindi siya gumagalaw. Pero yung nasa ibabaw niya, mabilis yung galaw. O puting-puti yung mga ano, ulap ko.
Yung ulap mo puti-puti, oh. Sama-sama sila. Tapos itong part na to, na itong ulap na to, itong part na to, yan ang mabilis gumalaw. Yan ang mabilis gumalaw. Samantala yung nasa ilalim, parang ang bagal niya na naka-steady lang siya. Itong part naman na to, walang ulap talaga. Kita niyo yung ano sa ilalim. Bahay sa ilalim. Mga shoot ko lang. Yan yung part na yan. Yung part ng bahay. Uh, tipon-tipon sila lahat dyan. Lawak. Uh, halos naka thirty minutes na kami ng lumipad. Part na to, wala siyang ano, walang ka ulap-ulap. Wala siyang ano dito. Ayun, may mga maliliit na ulap dun sa maliliit na ulap na lumipad. Tapos ayan na. Maulap na naman. Kaya yung eroplano medyo gumagalaw-galaw. May makapal ang ulap sa baba. Makapal na naman yung ulap sa baba. Kaya, ayan. Yung mga ulap. Pero kagandahan nasa ibabaw kami ng ulap, kaya hindi masyado madagdag. Yung part na ito, maulap talaga. Diba? Ganda. Diba? Nasa ilalim siya ng eroplano. Nasa ibabaw kami ng ulap. Pero mararamdaman pa rin yung ano niya, dagdag niya. Gumagalaw pa rin ng pakonti-konti yung eroplano.
Sa pinakailalim, oh. Meron pang mga ulap na naka-standby. Kulay white talaga. Mga naka-standby lang, para siyang mga ano, siyang mga bato, para na siyang yellow. Titingnan mo dito sa taas. Kaya mukhang matindi-tindi ang ano na to. Ulap na to. Grabe, napakaulap naman. Napakaulap talaga. Almost thirty minutes na kami nagbiyahe. Itong part na to, grabe oh. Sobrang puno talaga ng clouds itong part na to. Hindi ko alam kung anong lugar na to, pero sobrang dami talaga yung clouds niya. Kasi halos wala kang makita sa baba na ano. Puro clouds talaga. Makita sa ilalim. Grabe. Ito medyo matagtag na talaga yung eroplano. Ano na talaga siya. Sobrang matagtag talaga yung eroplano. Kasi kapal talaga ng ulap. Ah, meron. Kahit sa ibabaw namin, may ulap din siya. Oh. Kaya ganito yung ano niya. Yung part na yan. Diba? Mataas din, makapal din yung ulap sa ibabaw namin. Kaya kung mapapansin niyo yung eroplano talaga medyo gumagalaw siya. Akala ko nasa ibabaw na kami ng ulap, di pala. Meron pa talaga mas mataas na ulap. Salubong kami sa hangin. Salubong sa amin. Mga kabansya nagpapunta kasi sarap na daba. Ayan. Sa baba, meron din mga ulap sa baba. Pero dito sa taas, mas malaki yung ulap. Tsaka mas malakas yung hangin sa taas. Mas malakas yung hangin sa taas. Sobrang lakas ng hangin sa taas. Tsaka itim. Itim yung ulap sa taas, sa itim. Ito ngayon parang lakas ng galaw ng eroplano. Malakas ang galaw ng eroplano. Mga kabansya na gwapo. Nasasalubong namin yung ano, ulap. Lakas ng ulap yung nasasalubong namin ngayon.
Yun yung nakakatakot din pag ganitong uh, ano na yung ulap. Kasi sobrang tagtag na talaga ng eroplano. So, kamacho na gwapo pa. Patayin ko muna muna itong ano ko, video ko.